Mga kabalita, 2 Pilipino po ang kumpirmadong nasawi sa giyera sa Israel.
Kasabay ng pag-igting ng bakbakan ng umano'y pag-atake ng ibang grupo. Balita hatid ni John Consulta.
Ilang segundo lang ang pagitan ng mga airstrike na yan sa Gaza City. Kahit gabi, walang puknat ang opensiba ng Israeli forces bilang ganti sa surprise attack ng grupong Hamas nitong weekend. Lagpas 1,200 na ang namatay sa kaguluhan ayon sa state media. Kabilang dyan ang ilang dayuhan. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na may dalawang Pilipinong namatay sa gulo. Kasabay yan ng kanilang pagkondena sa karahasang nangyari roon. Anim pa ang nawawala ayon naman sa ating embahada sa Israel. Patuloy silang hinahanap. Ang 38 sa halos 140 Pilipino sa Gaza Strip humiling na ng repatriation. Nagrekomenda na ng Alert Level 3 o voluntary repatriation ang embahada natin sa kalapit bansa ng Israel na Jordan. Handa man sa paglikas ang ating DFA, batid nilang hindi yun madali.
It's complicated by the fact there's no international airport in Gaza. No, there's none. You can't even leave by the sea because also the blockade includes sea. There's no port, the way you know ports are. But there's always diplomatic initiatives. There are the exit points both to Israel or through Egypt.
Wala pang deployment ban sa Pinoy hotel workers sa Israel. Ang Israeli government naghahanda na rin para sa ground offensive sa Gaza. Ang mismong opisyal nila sa Pilipinas kinumpirma na umatake na rin ang Syria at Lebanese group na Hezbollah.
Israel is actually at war. Northern border in southern Lebanon, we have the Hezbollah, who is controlling the entire area, not shooting rockets into Israel. However, it is not a full-scale attack. Israel has retaliated back. We are sending very clear messages to our neighbors not to escalate the situation on their borders.
Yan ang balita ko, John Consulta ng GMA Integrated News.
Ilang kababayan natin sa Israel, eto ho muna, bago ho natin puntahan yan, ito na po ha, mga balita no, na nanganganib na hindi muna masundan ang big time rollback sa produktong petrolyo na ipinatupad po ngayong linggo. Sumipa kasi ang presyo ng krudo sa world market dahil sa giyera sa Israel. Sa unang trading day ngayong pong linggo, tumaas ng 3 hanggang 4 na dolyar ang presyo ng kada barrel ng krudo. Tinitingnan pa rin po ng Department of Energy kung gaano kalaki ang magiging epekto niyan sa presyuhan dito sa bansa. Hindi pa ho kasi tapos ang trading week at umaasa rin po ang DOE na hindi magiging pangmatagalan ang epekto ng giyera sa langis.
Mga kabalita, nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayan nating low pressure area. Apektado ng LPA ang Metro Manila, Southern Luzon, Visayas at Mindanao ayon yan sa PAGASA. Mababa ang tsansa na maging LPA na iyan na nandito nga ngayon sa silangan ng Eastern Samar. Sa halip, sa mga susunod na oras, unti-unti iyang magiging extension ng isa pang bagyo na may international name na Bolaven. Isa na itong typhoon na huling namataan 2,310 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Mababa naman ang posibilidad na pumasok ang nasabing bagyo sa PAR. Uulanin ngayong araw ang halos buong bansa. Magiging alerto nga ang lahat dahil lalo na dito sa may silangan na lugar at Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil posibleng magdulot iyan ng pagbaha o pagguho ng lupa. Asahan din muli ang ulan dito sa Metro Manila.
Mga kabalita, idinadawit sa umano'y katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sina Transportation Secretary Jaime Bautista at dalawa pang kongresista. Sabi ng chairman ng grupong Manibela na si Mar Valbuena, dinadala raw ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III kay Bautista ang mga nakolekta umanong lagay mula sa mga transport operator. Sabi rin umano ni Guadiz, may parte rin ng dalawang kongresista. Ang mga binanggit ni Valbuena nanggaling daw sa dating Head Executive Assistant Secretary ni Guadiz na si Jeff Tumbado. Mariin namang itinanggi ni Bautista ang pagdadawit sa kanya sa anomalya. Dapat daw may ebidensya kung may akusasyon. Sabi naman ng grupong Pasang Masda, si Tumbado umano ang korap. Wala pang sagot dyan si Tumbado, pero ikinalulungkot daw niya ang pagkakasuspende kay Guadiz. Personal na desisyon daw niyang ibunyag ang mga umano'y katiwalian sa LTFRB. Sinisikap pa rin kunan ng pahayag si Guadiz. Habang suspendido siya, si Attorney Mercy Paras Leynes muna ang officer in charge ng LTFRB.
After 20 years, kapuso pa rin si Drama King Dennis Trillo. Present sa kanyang exclusive network contract signing sina GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon, President and COO Gilberto R. Duavit Jr., EVP at CFO Felipe S. Yalong, at SVP for Entertainment Group Lilibet Razonable.
Kasama rin ni Dennis ang kanyang manager at Aguila Entertainment CEO Katrina Aguila. Sa loob ng 2 dekada, isang bagay raw ang hindi nagbabago para kay Dennis, ang goal na pasayahin ang mga kapuso. Kaya naman from iconic acting roles o kwelang pakulo sa social media, all out siya parati. Pinuri ng GMA Network executives ang loyalty at karakter ni Dennis bilang artista at nangako naman ng aktor na laging susuklian ang tiwala sa kanya.
Tayo ay nagagalak, of course, na pumirma na naman sa atin ang binansagang Drama King, to which he is really entitled. At ang isa pang masasabi ko, in all of the 20 years na nasa atin si Dennis as an exclusive talent, wala akong nabalitaan problema na binigay sa atin. Kaya naman siguro pinagpapala si Dennis at halos lahat ng programang kanyang ginawa ay matataas ang rating.
In return, talagang minamabuti ko na bigay talaga yung best ko para wala silang masabi. Hindi masayang yung pagtitiwala na binigay nila na yun.
From one Kapuso heartthrob to another. Balita ko, si maging sino ka man star David Licauco, nag-ala pambansang ginoo pa raw sa isang magazine cover. Sabay-sabay nating silipin yan mamaya.
Salamat, Aubrey. Samantala, tinanggal ng House of Representatives ang confidential funds ng limang ahensya sa 2024 national budget. Kabilang po dyan ang 650 million pesos ng Office of the Vice President at Department of Education. Wala na rin confidential fund ang Department of Information and Communications Technology, Department of Agriculture at ang Department of Foreign Affairs. May total na 1.2 billion pesos ang inalis na confidential fund at karamihan po ay inilipat sa mga ahensyang may kinalaman sa national security. Yung ibang dating confidential fund na realign sa ibang proyekto, tulad ng 150 million pesos na dating confidential fund ng DepEd, inilaan po na para sa government assistance to students and teachers in private education. Sabi ng komite na nag-amyenda ng budget, para po yan mas matugunan ng bansa ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Hinihingan pa namin ng reaksyon ang mga apektadong kagawaran.
Mga kabalita, posible raw magkulang ang supply ng karneng baboy ngayon pong Ber months. Panahon pa naman din ho ng handaan, di ba? Sabi ho ng Department of Agriculture, dahil po yan sa epekto pa rin ng African Swine Fever sa bansa. Plano ng DA na mag-import ng baboy para sumapat ang supply at maiwasan ang pagtaas ng presyo kasabay ng pagtaas ng demand. Titingnan din po daw ng DA kung dapat bang magtakda ng SRP o Suggested Retail Price sa baboy. Eh magkano na ba ang karneng baboy? Sa price monitoring po ng DA sa ilang palengke sa Metro Manila, naglalaro raw ang presyo nito mula 260 pesos hanggang 400 pesos, depende po yan sa parte.
Yung import natin ang magki-keep ng balance doon sa pangangailangan ng ating bansa. Kailangan yon para ma-ensure natin na affordable pa rin yung karne ng baboy. Pag pumasok yon, yung imported na karne ng baboy, so hindi tayo magkakaroon ng problema sa stock.
Mga kabalita, idineklara ng Malacanang na special non-working day ang October 30. Yan po ang araw ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa anunsyo ng Malacanang, ginawang holiday ang araw na yan, Lunes po, para makaboto.
Nakikidalamhati ang ilang international celebrities at artists sa nangyayaring giyera sa Israel. Sabi ni Queen of Pop Madonna, hindi kailanman masusolusyonan ng karahasan ang hindi pagkakaunawaan. Nagpaabot din siya ng pakikiramay sa mga biktima. Shinare naman ni Katy Perry ang statement ng Executive Director ng UNICEF. Nanawagan siya ng peace at political solution, lalo na para sa mga batang apektado ng giyera. Ibinahagi naman ng Irish rock band na U2 ang performance nila ng reworked version ng kantang Pride. Dedicated daw ito para sa mga namatay sa isang music festival na malapit sa Gaza border dahil sa pag-atake ng grupong Hamas.
Balita ko, ginawang mas exciting ng isang kayak event sa 2024 Paris Olympics. Yan ang kayak cross na may bagong rules sa susunod na Summer Olympics. Imbis kasi na iisa-isa hong sasalang at oorasan ang players, tulad noong nag-debut ito sa 1972 Munich Games, aba, sabay-sabay na huraw ang apat na atleta patungo sa finish line. Haharapin nila dyan ang mga obstacles at gagawin ang mandatory 360-degree flip o kayak roll habang tinatahak ang malakas na alon ng tubig. Exciting, ha?
Balita ko, suspendido ng 90 araw ang gurong nanampal umano ng estudyante sa Antipolo, Rizal. Ang sabi ng Department of Education, hindi ito parusa kundi preventive lamang habang sinasagawa ang investigasyon. Nasawi ang grade 5 student na si Francis J. Gumikib noong October 2, halos isang dosenang araw matapos ang sinasabing pananampal. Hindi pa malinaw kung ang pananampal ang mismong sanhi ng pagkamatay ni Francis dahil lumalabas sa death certificate na may iba pa siyang sakit tulad ng TB. Bumuo na ng fact-finding investigation team ang DepEd Schools Division Office nitong nakaraang linggo. May hiwalay ring investigasyon ang Commission on Human Rights. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuna ng pahayag ang mismong guro. Dati nang sinabi ng principal ng kanilang eskwelahan noon, hindi raw sinampal kundi tinapik lang ng guro ang pisngi ng bata.
Inilunsad na ang Media and Information Literacy Project ng University of the Philippines Journalism Department. Sabi ni UP Journalism Department Chairperson Kara David, layunin ng project na tulungan ang mga guro na pagbutihin pa ang pagtuturo ng media and information literacy sa mga estudyante sa senior high school. Sakop ng proyekto ang basics ng journalism, fact-checking, pati paglaban sa disinformation at misinformation. Lecturers ang ilang mga GMA Integrated News reporters at anchors, kabilang po ang inyong lingkod. At kasama ko po sina Ivan Mayrina, Mariz Umali, Atom Araullo at GMA Integrated News Consultant Howie Severino. Sa launching ng project, napag-usapan din ang iba pang issue tulad ng learning crisis at kawalan ng interes ng ilang estudyante sa balita.
Libo-libong buhay na ang kinitil ng girian ng Israeli forces at grupong Hamas sa loob ng maraming dekada. Ang ugat nito, agawan sa lupa na nagsimula bago pa mabuo ang State of Israel noong 1948. Britanya ang may hawak sa rehiyon na kung tawagin ay Palestine. Dahil sa pag-uusig ng mga Nazi noong 1930s, dumami ang mga Jew na lumikas patungo sa pinaniniwalaan nilang Promised Land. Noong 1947, itinurn over ng Britanya ang problema sa Palestine sa nooy kabubuo lang na United Nations. Ang mungkahi noon ng UN, hatiin sa dalawang independent na state ang Palestine, isa para sa mga Arab at isa para sa mga Jew. Nang magdeklara ng independence ang Israel noong 1948, sumiklab ang Arab-Israeli War. Nagresulta yan sa pag-okupa ng Israel ng ilang bahagi na hawak dapat ng mga Palestinian. Nauwi yan sa tinatawag ng mga Palestinian na Nakba o catastrophe dahil sa pagkawala ng kanilang mga tirahan. 1967, inokupahan ng Israel ang mga nalalabing teritoryo na West Bank at ang Gaza Strip.
Noong 1974, kinilala ng UN General Assembly ang karapatan ng mga Palestinian sa self-determination o pagkakaroon ng sariling bansa. 1988, binuo ang State of Palestine. Kinilala man ng Israel at Palestine ang isa't isa sa pagpirma ng Oslo Accords noong 1993, hindi pa rin naresolba ang iba pang isyu sa pagitan nila. Kabilang dyan ang mga settlement na itinayo ng Israel sa lupang sakop ng Palestine. Dahilan para patuloy pa rin ang madugong karahasan. 2007 nang makontrol ang Gaza Strip ng grupong Hamas na tutol sa Oslo Accords at hindi kinikilala ang State of Israel. Mula nang makontrol ng Hamas ang Gaza Strip, nagpatupad ng blockade ang Israel sa Gaza. Ang blockade ang isa sa mga dahilan ng pag-atake ng Hamas na hindi na raw matiis ang hindi pagkilala ng Israel sa kanilang mga karapatan.
Samantala, ilan pong kababayan natin sa Israel ang hindi pa rin daw nakalalabas ng tirahan nila dahil sa giyera. Pero tuloy pa rin daw ang pagsiserbisyo nila sa kanilang mga amo. At para bigyan po tayo ng update, nakasalang po sa Balita Ko ang kababayan natin si Abigail Villanueva, 7 taon na pong caregiver sa Israel. Salamat, Abigail, sa pagpapaunlak ng panayam dito sa amin sa Balita Ko.
Opo, ma'am.
Makikikamusta lamang kami sa inyo dyan, Abigail, sa mga oras na ito. May mga pagsabog pa rin ba kayong naririnig sa area?
Meron pa rin po, ma'am, pero hindi na po katulad nung dati na sobrang dami. Ngayon medyo hindi na po masyadong ano.
Okay, pero sa ngayon, ikaw lang ba at yung inaalagaan mo pang 89 years old ang kasama mo dyan sa bahay?
Opo, ma'am, pero ngayon po kasama po namin yung ano, yung anak niyang bulag.
Mhm. So tatlo kayo sa bahay na yan?
Opo.
Ano daw ang plano? May mga nakapag-abiso na ba para sa inyo dyan na mailikas?
Ay, opo, kahapon nga po lahat po ng ano, nililikas po nila dito. Kaso yung alaga ko po ayaw po niyang umalis. Eh, hindi ko po siya maiwan.
Oo, oo. Sa ngayon, kung hindi kalabisan, ano, baka po pwede mo kaming ikutin dyan sa area kung nasaan kayo para makita lang natin yung inyong sitwasyon dyan sa tirahan mismo.
Ah, gusto niyo po makita, ma'am?
Opo, kung pwede lang. Oo.
Oo, okay po. Sige po.
Oo. Kamusta ba?
Ito,
Yan. So ito is isang buong bahay, ano, na tinitira ninyo?
opo. Ito po yung work site ko dito.
Oo.
Tapos, yung bomb shelter ko, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung higaan ko ngayon.
Oo, may... Mhm. Nasaan yung bomb shelter ninyo?
Ito po, ma'am, yung bomb shelter.
Ay.
Dito po yung anak niya ngayon na bulag.
Okay. At sa ngayon, oo.
Tapos, Yung may ginawa po ako ditong hideout po, if ever pong pasukin po kami. Naggawa po ako ng taguan ko.
Sa may area mismo ng bahay, oo.
Dito po. Opo.
Okay. Kamusta? Nakikita natin, ay, dyan kayo magtatago?
Opo, ito po, naglagay po ako dito ng blanket kasi if ever po na may pumasok, dito po ako magtatago sana.
Okay. Kamusta? Nakikita natin meron pa naman kayong supply ng kuryente?
Karoroon lang po, ma'am, kasi 2 days po kami nawalan ng kuryente tapos tubig.
Oo, oo. Pero sa ngayon, kamusta yung supply ng tubig naman ninyo o yung mga pagkain?
Sinabihan po ako ng pamilya na mag-ano daw po ako ng maraming tubig kasi siguro ngayon hanggang 3 araw po mawawalan po kami ng tubig.
Oo. Paano yung koordinasyon mo dun sa pamilya? Hindi ba sila makapunta dyan para kunin kayo? Para silang kumbinse doon sa kanilang nanay?
Lahat na po ng anak niya kinumbinsi po nila 'tong nanay nila kaya lang po ayaw po talaga niyang umalis.
Okay. Pero ikaw, ano ang desisyon mo? Nakikipag-ugnayan ka na ba sa ating embahada? Meron ka bang direktang komunikasyon sa kanila?
Meron po, ma'am, pero pinaparescue na nga po ako ng mga kaibigan ko. Kaso ayoko naman pong iwanan 'tong alaga ko.
Okay. Talagang mananatili ka kahit ano pa. Pero kung sakasakali ikaw ay kunin na, no, ng ating mga tauhan naman para ma-rescue ka mismo, meron bang pagbabago kaya sa iyong pag-iisip?
Yes. Siguro po kung sapilitan po kaming kukuhanin dito, yun po, siguro po makakaalis po kami dito.
Mm.
Kasi lahat po ng mga kasama ko dito nakaalis na po sila eh.
Okay. So talagang tatlo na lamang kayo, no? Yung kasama niyo yung isang sinasabi mo, visually impaired o bulag, kamag-anak yan ng inaalagaan mo?
Opo, anak po ng alaga ko, ma'am.
Paano naman siya nakapunta dyan? Dati na ba siyang nandyan din?
Opo, dito po siya nakatira sa bahay, pero yung mga anak niya wala po lahat dito.
Okay. Yung kasamahan mo at least na isa, willing ba na umalis din dyan sa area na yan?
Ayaw po nila, yun nga po yung problema kaya hindi po kami makaalis ng alaga ko.
Okay.
Uy, wait lang po, may bomba, wait lang.
Okay, sige, tago ka muna, no? At Oo, magtago ka muna. Kausap po natin ngayon si Abigail, isa po siyang OFW dyan naman po sa Israel. No? At kasalukuyan po siya nagtatago dahil may naririnig siyang pagsabog ng bomba. Yan po si Abigail Villanueva, Pinoy caregiver sa Israel. Eto naman kung sa Italia, eh may Leaning Tower of Pisa. Aba, ibahin niyo ang Pilipinas. <laughs> Meron po tayong Leaning Tower of Poste ang makikita, di ba?
Naku, marami yan.
Oo, ang dami.
Oo, gaya na lang sa Bagong Silang sa Caloocan kung saan may poste ng kuryente na tila malapit ng matumba. Kaya ang mga residente nanghingi na ng tulong sa ating kumare.
Ayan.
Susan, patulong naman!
Ay, eto nga, Connie at Rafi, yung mga kabalita natin sa Bagong Silang, nagpatulong na dahil nangangamba na raw sila sa ilang poste roon. Panoorin natin ito.
Nababahala ang mga residente sa Barangay 176 sa Bagong Silang, Caloocan.
Kung titignan, delikado po talaga kasi yung mga bata pag naglalaro, hindi mo masasabi yung safety nila.
Hindi ako makatulog, baka matumba eh.
Pag natumba yan, siyempre mag-spark yung mga wire.
Ang tinutukoy nila, ang dalawang posteng ito na parang gusto nang mag-take a bow.
Malaking perwisyo pa yan at malamang magkasunog pa sa mga bahay dito dahil pag tumumba ang poste na yan, lahat ng nakakabit dyan sa poste na yan, eh siyempre live yan eh.
Matagal na raw ang mga poste at marupok na. Tukod is life na nga. Naku po! Sa di kalayuan, may iba pang posteng malapit na ring maging Leaning Tower of Bagong Silang.
Ang gusto lang namin mangyari ay yung mabilis na aksyon para magawa po to. Kasi delikado po sa mga estudyante, delikado di ba po, lalo sa mga bata. Kasi laging nandito sa kalsada, naglalaro sila araw at gabi, may mga naglalarong bata.
Matagal na raw itong idinulog sa mga otoridad.
Marami nang bumisita dito sa amin. Tinitingnan lang nila, tinutukuran lang nila kapag ka matutumba na. Pero hindi na babalikan.
Nireklamo ng mga taga doon, una sa purok leader, tapos ang purok leader inilapit sa barangay, yung barangay naman dahil kuryente ang problema, Meralco ang nakakasakop, inilapit din po, dinulog din po ng barangay namin yun doon sa Meralco.
Nang malaman ito ng inyong lingkod, sa Meralco agad kami dumulog.
I'd like to apologize for the delay. Kumbaga, apparently hindi ito agad na aksyonan, so walang excuse po doon. Dapat yan ay natugunan namin. Pinuntahan ng aming mga crew itong lugar at nagsagawa na ng paghuhukay kung saan itatayo yung mga bagong poste. Sinimula nang itayo yung mga bagong steel poles. Nilipat na ang mga attachments sa lumang poste papunta sa bagong poste.
Eh Manong Joe, ano nga ba ang pwedeng gawin ng ating mga kabarangay kapag may posteng parang gusto nang sumuko sa life?
Pwede nilang i-report ito sa amin, no? Itawag sa aming 24/7 hotline 16211. Pwede rin sila magtungo sa aming mga social media accounts.
Tandaan mga kabalita, ang mga problema sa barangay may solusyon. Basta't alam natin kung kanino hihingi ng tulong.
Ay na pala eh, paring Connie, paring Rafi.
Oo, imaginein mo sa ating nakita, kahoy pa yung poste.
<laughs> Oo.
Ibig sabihin matagal na yan dahil puro semento na ngayon ang mga poste.
Kahoy pa yung poste. Dapat lahat ng mga pagdudulugan ng mga ganyang problema, mabilis ang pag-aksyon gaya ng ginawa ng Meralco, di ba?
Oo, oo.
Tinayo agad yung nakahilig na poste. Yan, kaysa makadisgrasya.
Wala kaya nag-report sa kanila? Ngayon lang ba?
<laughs> Hindi, sabi nga may mga pumunta na pabalik-balik. Tinitingnan lang eh, di ba?
Oh, ganun ba?
Oo.
Eh, ay, ganun ba?
Leaning Tower kasi nagpa-picture lang.
<laughs> Para lang masabi na, uy, pinuntahan namin yan, di ba?
<laughs> Oo. O sana ngayon talaga, eh, malamang ito na, dahil si Mr.
Pero,
Jonah, di ba, ng Meralco ang nagsabi, pag may mga ganyan daw tayo, tawag lang tayo sa kanila dyan sa Meralco.
oo.
Sana.
At sana hindi lang yung mga Meralco, pati yung mga ahensya ng gobyerno na may dudulugan ng problema, mabilis kayong umaksyon, di ba?
O yun, proactive.
Sa mga proactive tayo, sa mga kabalita nating may problema ang gustong iparating sa mga kinauukulan, maaari kayong mag-message sa Facebook page ng Balita Ko. Kapag may problema, humingi ng tulong.
Kay Susan tayo.
Mga mare, mapapasaranghe kayo sa malaki drama style ni maging sino ka man star David Licauco. Para yan sa October cover ng isang fashion magazine. Sa kanyang K-inspired outfit, si pambansang Ginoo nagmukha tuloy Ginoo pa. Dahil daw sa success ng Sparkle Star sa nagdaang taon, tinawag rin siyang New Generation Matinee Idol ng magazine. Sa cover story, inamin ni David na hindi madaling pagsabayin ang pag-aartista at pagnenegosyo. Pero aware siya na hindi lahat ay nabibigyan ng opportunity. Kaya naman ginagawa niya ang best para maging successful.
At yan po ang mga balita ko. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Aubrey Carampel.
Katrina Son.
At Raffy Tima, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Filipino.